Kapag ang bayan ay nahaharap sa panganib at ang pag-asa'y unti-unting nawawala, isang batang lalaki ang muling tatayo upang protektahan ang lahat kahit kapalit pa nito ang kanyang buhay. At ito ang pagpapatuloy ng kwento ni Ein sa episode 9 ng Even Given the Worthless Appraiser Class, I'm Actually the Strongest. Nagsimula ang kwento sa isang nakakakilabot na kaganapan, isang grupo ng mga halimaw ang papalapit na sa bayan kung saan naroroon si Ein. Takot na takot ang mga tao. Ang sigaw ng kaguluhan at takot ay nagkalat sa buong paligid. Naalala naman ni Ein ang batang iniligtas niya noon, pati ang lalaking nagtiwala sa kanya. Dahil dito nangako siya sa sarili na mula ngayon poprotektahan niya ang lahat. Kaya't agad siyang umatake sa mga halimaw gamit ang kanyang spiral bullet. Ngunit napakarami ng kalaban. Kahit matapos ang kanyang atake, marami pa rin ang natira. Sumugod sa kanya ang mga halimaw, kaya agad siyang gumamit ng super appraise, sinundan pa ng sunod-sunod na mga skill para makipaglaban. Pero dahil sa dami ng mga kalaban, hirap na hirap si Ein tapusin ang lahat. Habang patuloy siyang lumalaban, may isang lalaking nakamasid sa kanya at namangha sa galing ni Ein. Sa gitna ng labanan, nagbabala si Yuri kay Ein. Sabi niya, kung ipagpapatuloy pa ni Ein ang laban, baka siya ang unang bumagsak. Ngunit sagot ni Ein, bago mangyari yon, uubusin ko muna ang lahat ng halimaw na to. Hinugot niya ang kanyang espada, nag-concentrate, at pinalawak ang saklaw ng kanyang pag-atake. Sa isang iglap nahati sa dalawa ang mga halimaw na tinamaan ng kanyang slash. Biglang lumabas si Yuri at sinabi niyang ubos na lahat ng halimaw. Napangiti si Ein, ngunit ilang sandali lang ay bigla siyang bumagsak. Agad siyang sinalo ni Yuri at agad ginamot. Pagmulat ni Ein, lumapit ang batang iniligtas niya. Tinawag siya nitong Diyos, niyakap siya, at taos-pusong nagpasalamat ang mga mamamayan sa kanyang kabayanihan, ngunit biglang nagsalita ang isang lalaki sa mga tao, ihintayin na lang ba natin ang kamatayan? Magpapatuloy na lang ba tayo sa pag-aalay? Dahil sa kanyang sinabi, nagkaroon ng lakas ng loob ang mga kasama niyang tao na lumaban. Masaya si Yuri sa nakita niya na muling nagkaroon ng pag-asa ang mga tao. Sabi niya, dahil to sa pagsisikap mo, Ein. Pero sagot ni Ein, hindi ko to magagawa kung wala ka. Ikaw ang unang taong nagtiwala sa akin. Noong una tayong nagkita, niligtas mo ako. Binigyan mo ako ng kumpiyansa sa sarili. Gusto ko ring maibahagi iyon sa iba. Habang nag-uusap sina Ein at Yuri, biglang lumapit ang mga tao at pabirong tinawag ang dalawa na batang pag-ibig, dahilan para mapahiya si Ein at Yuri. Biglang lumitaw si Nigun, nagpakita rin ng mga tao at sinabi nilang hindi na sila susunod sa kanya. Handa na silang lumaban at protektahan ang sarili. Nagulat si Nigun sa rebelde nilang tugon. Sinabi niya sa mga tao, isa siyang demonyo. Walang taong kayang talunin ng Hydra. Idinagdag pa niyang bahagi raw ito ng plano ni Ein para kontrolin ang Raishik.
Pero huwag kayong mag-alala, dagdag niya. Ako ang magpoprotekta sa inyo. Ngunit sa kanyang gulat, walang ni isa ang naniwala o sumunod sa kanya. Lumapit ang isang lalaki at sinabing, "Hindi namin kailangan ng pinunong nag-aalay ng tao. Lalaban kami, tulad ng ginawa ng tatay mo noon." Nasaktan si Nigun sa narinig. Dahil dito, humingi siya ng tulong kay Shadow. Kinuha niya ang isang pendant at agad na napansin ni Ein na ito ay kaparehas ng kay Zoid. Binalaan niya agad si Nigun na lumayo sa salamin, ngunit huli na, binalot na ng maitim na aura si Nigun. Lumipat ang eksena sa isang madugong lugar. Nasa harap ni Nigun si Shadow. Sabi ni Shadow, "Patayin mo ang lahat. Hindi sila nakikinig sa iyo, gaya ng tatay mo." Pero sagot ni Nigun, "Namatay ang ama ko dahil sa sakit." "Hindi," sagot ni Shadow. "Ngayon sasabihin ko ang totoo. Ihanda mo ang sarili mo." Ipinakita ang nakaraan ni Nigun. Noon, masaya pa siya kasama ang ama. Isang pinunong mahal ng lahat. Isang araw, inutusan siyang makipaglaro sa mga bata pero tinanggihan siya. "May sakit ka," sabi nila. Nilayuan siya at iniwasan. Habang naglalakad, narinig niya ang masasakit na salita ng mga tao at dito niya unang nakilala si Shadow. Mula noon, naging tanging kaibigan niya ito. Isang araw, nakita ni Nigun na may sakit ang ama niya. Tinulungan niya ito at nagbigay ng halamang gamot, ideya ni Shadow. Sinabi ng ama niya na gumaan ang pakiramdam niya, kaya't patuloy na siyang binigyan ni Nigun ng inumin araw-araw. Ngunit pagkalipas ng panahon na nakita na lang ni Nigun na patay na ang ama niya. Lumapit siya kay Shadow, umiiyak, at sinabing hindi niya kayang pamunuan ang Raishik. Pero sabi ni Shadow, tutulungan siya dahil magkaibigan sila. Bumalik sa kasalukuyan, sinabi ni Shadow, "Ikaw ang pumatay sa ama mo." Nagulat si Nigun. Nilapitan siya ni Ein para gisingin at iligtas. Sinubukan niyang alalahanin ang totoo at sinabi kay Shadow, "Hindi totoo yan. Namatay ang ama ko sa sakit." Pero sagot ni Shadow, "Hindi sa sakit, sa lason, lason na ikaw mismo ang nagbibigay. Nilason mo ang ama mo araw-araw, akala mo'y gamot." Dito niya napagtanto ang masakit na katotohanan, niloko lang siya ni Shadow. Lahat ng kasinungalingan, pati ang pagtawag kay Ein na demonyo, ay bahagi lang ng plano ni Shadow. Dahil dito hindi na kinaya ni Nigun ang emosyon. Nawala siya sa kanyang sarili at tuluyang sinaniban ni Shadow. Nagpakilala siya kay Ein, "Ako ang Viscount Shadow of Illusion, ang ikalimang demon." At dito nagtapos ang episode habang dama ni Ein ang bigat ng bagong banta sa harap niya. Mag-comment ka kung gusto mong ipa-shoutout or may anime kang gustong ipa-recap? Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang video para sa mas marami pang Tagalog anime recaps. Ako si Loki Anime Recap at hanggang sa susunod na episode.